Kuha akong papaya, guys. Po, pahingin papaya. Kukuha ako ng papaya dito sa kapitbahay. Di ko maisip kung anong uulamin ko. Kaso walang panungkit dito. Hinulog na ata nila yung mga ano nila dito. Tabi-tabi po. Ito yung haba. Diyan ako kukuha ng papaya. Kaso wala, may panungkit pala ako dito sa bahay. Kuha ako ng panungkit. Morning guys, muhatag kapayas dire silingan. Tabi-tabi lang ko kay nangananghid na lang ko sa punuan no kay wa man tay <laughs> punuan dire. Binim mo mo ko kahuna-huna kung unsay akong sud-anon kay aning balay. Kay wala ko'y kapayas. Magluto ko gulay, akong butang sardinas. Tabi-tabi po, pahingin papayas. Sala. Kakuha na ko kapayas, guys. Ara. <laughs> Wala ang tagiya dire kay na si tagiya ani das silingan namo. Pero ngayon lang ko sa punuan. Thank you punuan. Thank you aning tagiya sa balay. Thank you aning kapayas. Kamay ra kayo. Ara ang kapayas nga akong gipangayo. <laughs> Hugaw nahulog isa ra ka buok kay isa ra ka kalat diri no. Isa ra ka buok kay akong gulayon. Nakuha na kong kapayas dito asa among silingan. <laughs> Wa may tao. O sige, kainin mo. Tapos, ayan. Charan! Dali ra kay ni gulay na lang. Quick chow. Dire sa tindahan, guys. Quick chow stand. Nako og kailangan ko nang magluto kay nagutom ako. Ako man may bahaw nga kanin diri oh.
Anto, Mommy.
Ako ang magluto, day, kay di man kakabalo magluto.
Sure.
Gusto daw niya si Bili na ako ng Lucky Me.
Wow, thank you.
Ito, ah, guys. Na, nasa ka lighter na na. Huwag na yan. Ang akong gulay nga kapayas o sibuyas bawang. Ang sagbot na ra dito og mao na partner. O, di ba lami kay ni siya.